Ay! Malas malas guys. Umuulan pa, may bagyo. Platan pa ako. Isip na buhay ba? Eh, sana guys. Minamalas nga naman talaga guys oh. Maulan na nga panahon. May bagyo pa. Naplatan pa. Buhay naman talaga oh. Dami palang babaklasin dito pag naplatan. Oh. Ang hirap pala tong motor na to. Ang daming babaklasin. Wawa naman. Malayo pa uwian ko. Minamalas nga naman talaga oh. Ay nako. Buti na lang may vulcanizing pa. Ayun, may isa na pa oh. May vulcanizing pa dito. Ay nako, buhay buhay. Pangalawang flat na. Pangalawang flat na. Ay nako. Buhay nga naman oh. Minamalas ka talaga. Maulan na nga. Platan ka pa. Hmm. Pag-uwi mo pa sa bahay, awayin ka pa ng asawa mo. Still lang.
Pasok oh. Okay na yan.
Pero yun, ito. Sabi ko lang yan, para ako nagbaba ko kuha. Katulong, ngayon, big ko na ako yung mga ko lalaki, baba ko mo. Sabi ko, para ako nagbaba ko kuha. Babakal.
Damo na ako pabaya. Gurang, di ba ako gusto. Sabi ko, huwag mo na yun. Binabayaran ko abo.
Arog man nga ako kagabi.
Abi, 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 huwag na. Una sabi, abi. Ito, bigyan na lang kita pulburon. Ito lang ko to, baka dakay ito. Yan lang kita, salamat.
Barat na.
Ikaw, ito ko lang sa eh. Ano nga bintana, maghalo.
Hirap pala tong motor na to pag naplatan. Putang ina. Sakit sa ulo pala to. Eh, buhay. Buhay nga naman. Ayan guys, oh. Kawawa naman ang baklas yung gulong. Ang ina niyan. Pagod ka na nga sa biyahe guys. Sa trabaho. Platan ka pa. Pastilan.